Ay, magandang hapon po sa inyo mga kaidol. Magandang hapon sa mga aking tagsa-tagsa ka mga idol nga nagapanood dyan. So nandito po tayo sa ating ampalayahan or taniman ng ampalaya po mga kaidol. Tingnan nyo po yung ampalaya namin. Dito po nilagyan namin fertilizer or pag-apply ng fertilizer sa puno po mga ka-farm. Tingnan nyo po, nilagyan namin fertilizer sa puno. Kasi para yung marami yung bunga ng ibigay sa atin ng pananim. May paligid yan, oh. Nilagyan namin ng fertilizer sa paligid. Ayan. Ayan po. Tapos inahabukan namin ng lupa para yung fertilizer matakpan at saka ma-prevent yun ang mga manok dito na kakha ng aming fertilizer. Ito po yun pumaraan po mga kaparm. Ayun, nasa paligid, dalawang scoop po bawat puno ang lagay niya. Ayan. Tsaka ito yung bagong harvest namin ng palaya ngayon. Bagong harvest pa to po mga kaidol. Yun o, mga maliit na tira. Ang palaya talaga mga kaidol, kailangan talaga sa isang linggo dalawang pitas kayo. Huwag kayong magpitas ng once a week kasi pag once a week po mga kaidol, kawawa yung buyer dyan or marketing kasi maaari po yung mahinog na yan or ma-overripe po ang bunga niya. So ito po yung aming paraan sa pag-apply ng fertilizer. Mamaya magdilig nga kami. Yun, ito po yun, nabuka namin. Lagyan mo ng paligid ng puno around 2 scoop per puno po. You know, tingnan nyo po mga kaidol, oh. Ang ganda tingnan, oh. Yan, yan. Nasa paligid po yung lupain, nakabundok. Yun po mga kaidol, oh. Yun. Yun. Yung mga bunga nila, oh. Maliit na lang ang tira.
<clears throat> So pitas naman tayo ulit sa Bernice naman po mga kaidol. Malalaki na po yung natira. Yung aming ampalaya farm. So mga kaidol, kung kayo ay may mga lupain na sakahan, huwag niyong sayangin kasi makatulong talaga to sa inyo ang mga lupain na sakahan, kahit backyard lang sa bahay nyo, sa likuran ng bahay, pwede nyo po taniman ng mga halaman. <clears throat> So ito po, dito po kami sa area na to, sa aming pahingaan. Dito po kami nag-mix ng mga fertilizer or chemical. Yun po mga kaidol. Ito mga fertilizer po to. Aming lagayan ay drum. Galing po to sa sapa, ang malinis ang tubig po. Malinis po ang tubig po. Galing sa sapa. Sa taas banda, ano yung paliguan ng kalabaw. So, malinis pa rin. Yun. Kunti pang ano, tubig. Kailan mamaya pa kami mag-operate kasi hindi pa puno yung isang drum. So pupunta po tayo sa ating upo section <clears throat> farm. Upo section or mayroon po kaming maliit na tanim ng cucumber. Tingnan nyo po mga kaidol ha. Tingnan nyo po ha. Dito po banda mga kaidol ang aming cucumber plant. So na try lang namin pagtanim ng cucumber. Kabila po mga upo na yan. Ito po mga kaidol, oh, tingnan nyo po. Maliit pa ang ibang bunga, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo yung cucumber namin, oh. Yan, maraming bunga mga idol, oh. Yan mga kaidol, oh. Tingnan nyo. Yan. Yan, maraming bunga mga kaidol, oh. Iba, kahit maliit pa pero maraming sunod-sunod ang mga bunga niya. So Pagpatuloy po natin ang ating survey para kayo ay matuwa sa pagpanood sa aming videos. Tingnan niyo po mga ka-idol ang cucumber namin. Yan. Iba makikita nyo halos lahat ng mga buko niya nagbubunga yun mga ka-idol. Marami talagang bunga pero try lang namin magtanim. So dito po tayo sa opposition mga ka-idol. Yun. Maliit na lang natira kasi kapitas namin kanina. Yun na po yun mga ka-idol. Almost, ang pitas namin almost 450 kilos. So mga ka-idol, kahit mura lang pero okay lang yan. Kasi ang upo hindi naman talaga masyadong may malaking maintenance. Kasi maintenance ng upo, pinakamahalaga dyan, fertilizer lang para sa bunga niya. Pero ang iba mga peste hindi naman masyadong nag-a-attack yan. Tulad ng mga ulod, wala yan mga ka-idol. Pag maliit siya, yun lang alagaan talaga. Pero pag nag-fruits na siya or productive, wala naman peste masyado. Mga ulod, kunti lang, pero isang spray lang, wala na idol. Yung sprayhan lang, wala na mga ulod-ulod na yan. Yun mga ka-idol, marami pa rin bunga, maliit. Yun. Tignan nyo po mga ka-idol, oh, mga bunga niya, maliit. Maliit lang tira pero 3 araw lang to po mga ka-idol, pwede na yung pitasin na agad. Kasi lumaki na yan agad. Mamaya magdilig kaming fertilizer para ang bilis ng laki ng mga bunga niya. So mga idol or mga ka-farm, lagi nyo po kaming panoorin sa aming mga videos kasi lalo-lalo na kayo kung kayo ay gusto magpa-farm or magtatanim ng mga halaman. Kasi kami, mayroon kaming mga halaman nga sari-sari itong mga tanim na halaman. Tingnan nyo po mga ka-idol ang aming opposition. So kunti na lang, maliit na lang mga tira bunga pero 3 araw lang po to. Sigurado dami na rin malalaki. Mga ka-idol, pupunta tayo sa seksyon ng aming sitaw pero kapitas lang po namin kanina. Wala na po, kunti na lang mga bunga niyan. Pero Alagaan talaga pa rin kahit kunting bunga kasi hindi naman lugi kami. Magbigay pa rin yan ng kunting papremyo or kunting mga bunga ang ating tanim kahit kunti-kunti na lang. Yun sitaw namin mga kaidol, oh. Tingnan nyo mga sitaw namin, parang kinakalawang ng mga dahon pero nagbigay pa rin sa amin ngayon ng bunga pagpitas. Pero huwag kayong mag-alala mga kaidol, pero mayroon kami ng intercropping sitaw pa rin. Yun oh. Yun oh. Sa baba banda nagtanim kami ulit. Yun oh. Pagpatay niya kaidol, pwede na siya patayin na pagkunti ng bunga, pwede na siya patayin kasi akyat na to. Ready to akyat na yung mga intercropping namin ng sitaw po mga kaidol. Tingnan nyo po. Yan. Yan. Yan, intercropping namin. Hello mga kaidol. <laughs> Sana mayroon kayo natutunan sa aming mga ideas sa farm or videos na ito. At huwag kayo, kung pwede po mag like or mag subscribe sa ating channel po. Thank you very much sa iyong panonood. Salamat kaayo kag huwag mo akong kalimutan araw-araw. Kung pwede, araw-araw or kung may panahon kayo po mga kaidol. So, goodbye mga ka-farm. Salamat po sa iyong pagsubaybay sa aking video. Thank you.